Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video ay off na nga po muna tayo sa buhay probinsya. Oh, off muna sa buhay probinsya. So wala po muna tayong update today sa kagubatan at kabundukan. Nandito nga po pala kami sa Maynila. Uy! So kakain nga po kami today dito sa may Aristocrat. Ariya! At talagang kinikilig pa. Ay di nandito nga po kami at dito na kami kakain ngayon. Luckily, oy biglang nakapag-English. Ari nga po sa likuran namin. Sa harapan ko pala may magandang dilag. Uy, wow ka ako, Venus Raj. Iba pala po talaga ang pakiramdam kapag nakita mo ng malapitan itong si Venus Raj. Ay, kinikilig pa ako. At iba po pala talaga ako sa pakiramdam yung makita mo si Venus Raj ng malapitan. Ay, sobrang ganda po talaga. Nakakakilig siya. Kahit po talaga ako babae, ganda-ganda ako sa kanya. Tapos eto na nga po pala, may classic recipe to. Kakain na kami dito talaga, uy. Pagkakain nga po pala namin, eh di syempre uuwi na. Kaya laong dumayo rin ikakain. Bonus na lang po yung nakita namin dito si Venus Raj. Hanggang ngayon talaga ay kinikilig pa. O siya, uuwi na kami, nakakain na kami. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Paalam!